Gusto mo bang malaman kung saan naka login ang iyong Facebook account sa ibang device? Baka na, may naka-access na dito, hindi mo pa nalalaman. Kung gusto mong malaman, sundan mo lang ang video na to. Tara! Una, pumunta lang po tayo sa ating ah, Facebook app. Pumunta po tayo dito sa tatlong guhit sa kanan, itong burger icon. Pindot natin yan. And hanapin natin dito yung gear icon. Ito, pindot natin itong parang gear na yan. Tapos pumunta tayo dito sa ating ah, password and security. Tapos hanapin po natin dito yung ah, password and security dito sa account settings. Ito siya. Pindutin niyo lang yan. Tapos dito sa baba, hanapin niyo yung security, security checks. Ito, where you log in. Pindutin, pindutin nyo lang yan. Tapos pindutin nyo yung profile nyo dito. Muna makikita kung saan naka login, kung saan device o sa laptop man nyo, o sa computer naka login na inyong mga Facebook. Kailangan ito, halimbawa, hindi mo kilala yung mga device niyan. Ganito lang gawin mo. Pumunta ka sa, sa select device to log out. Pindutin nyo lang yan. Tapos ito, ito ila-log out ko to. Ayan. Ito nga sa kanya sa Chrome. Tapos log out mo lang yan. Ayan. Pagka-log out niya, automatic na siyang mawawala na siya. So ganun lang, paano natin malalaman kung saan naka login at pwede natin siyang i-log out. So kung may natutunan, follow pa more. Thank you.